Binasag na ng negosyante at Filipino-Indian philanthropist na si Manhinder James Kumar ang pananahimik sa sunod-sunod na mga banat sa kanya ng vlogger na si Maharlika. Sa pamamagitan ng legal counsel ni Kumar, sinabi ni Attorney Cherry Ann de la Cruz na ang lahat ng mga gawa-gawang kaso na isinampalaban sa kanyang kliyente ay isa-isa nang nadismiss sa korte. Kabilang aniya sa mga akusasyon ang umano'y pagiging mafia leader na sangkot daw sa kidnap for ransom, kidnapping, murder, human trafficking at drugs. Ginawang halimbawa ni Attorney De La Cruz ang isa sa mga kasong forcible abduction with rape na inihain sa Pasay City laban kay Kumar at kanyang magulang at tatlong iba pa, pero kalaunan ay binawi mismo ng umano'y rape victim dahil ito ay utos daw sa kanya ng kanyang mismong boyfriend. Sabi ni Attorney De La Cruz, kapansin-pansin na sa lahat ng kaso ay palihim na itinatago sa pamamagitan ng mali-maling mga address para mapigilang makadalo at hindi makasagot ang kanyang mga abogado para makapagpalabas ng arrest warrant ang korte. Ang address na number five three three Jack Lura o Jack Dure Street, Pasay City ay isang gawa-gawang address na batay sa sertifikasyon ng City Planning and Development Office ng Pasay City ay hindi nag-i-exist saan man sa lungsod. Sa statement ni Kumar, iginiit ng negosyante na isa siyang matino at maayos na leader ng mga Indian community sa bansa na sinisikap na makatulong hindi lang sa kanyang mga kababayan kundi maging sa mga Pilipino. Umapila si Kumar sa mga mambabatas na dapat ay magkaroon na ng batas para mapanagot ang mga vlogger na irresponsableng naglalabas ng mga akusasyon at ginagamit ang social media bilang sandata ng malayang paninira laban sa sinumang individual. Samantala, nakatakda namang uh, humarap ang abogado ni Kumar sa muling pagdinig ng Senado tungkol sa umano'y P D E A leaks ngayong araw. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, D Z R H, ako naman Val Gonzales, sama-sama tayo, Pilipino.